Di ba ano kami ba?
Bawal video na yun. Makikita ko na naman sa YouTube yan.
Ay, lagay mo sa YouTube.
Lalagay sa YouTube eh.
Ah, video ba siya? Video siya?
Hi, you.
Dapat kasi naglalagay yung ano.
Di ba maganda siya? Dapat nagsasalita naman tayo, hindi tayo puro ganun, di ba?
Oo. Kala ko kasi picture lang.
Pwede magsalita na kayo. Game na.
Hello! Bangag! Bangag!
Uy, bangag, bangag.
Adik, adik.
Nasaan ba yung camera niyan?
Bading, bading.
Ah, ito. TV Ama.
<laughs> Bakla, bakla.
TV Ama.
Bakla, bakla.
Dito ako nakatingin, ito wala yung camera.
Ah!
Ama. <laughs> Dito ako nakatingin eh.
Ito, boy next garbage.
<laughs>
Uy,
Ay, eh,
Dati, dati, dati.
mahal na to.
ayun, dalawang eng-eng. <laughs>
Imo!
Emo, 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 emo.
Imo! Balak! Balak! Polok!
Crackers, crackers.
Ito, ano yung isang yun? Yan.
Running addict. Addict, addict, addict.
<laughs> Running addict bangag.
Addict.
Ate, ate.
Tumitira ng medyas.
Ganun.
Bakla yan. Kunwari lang babae.
Oh, bakla, bakla.
Bakla, bakla. Ito, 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 ito.
Eh, ano, boy next garbage.
Boy next garbage.
Ano ba, pare?
Ayun, gumagano.
<laughs>
<laughs> Ay, wala nang memory.
Oh.
Sorry.
Ito, virgin. Kunwari.
<laughs> Tangid, ano? Banal ito, banal.
Oo, oh, tangina, umagang-umaga, nagbabasa ng Biblia.
<laughs>
Mga kapatid,
Ano nangyari kaya nagawa?
tangina, kunin mo naman yung mukha mo, pre.
Kiray, ipagawa na nga natin.
Yan.
Oh, game, game, panoorin natin.
Ayaw.
Chubby, chubby! Panoorin na, panoorin na.